Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang magandang Monday morning po sa inyo mga kaagapay. Kamusta na po kayo?
Amen.
September sixteen. At dahil nga po Monday, ay para po ma- malagay sa hulog muna kami. May awitin tayo, di ba po? Para po alam natin na this is really the start of the week. Okay, Gabay Choir! Ready na kayo? Yung ating mga kaagapay, handa na. Hmm. Handa na po kay Daddy Paul?
Mm-hmm.
Okay. Hmm. Ready? Sing. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen. Amen.
Amen. Totoo po yan. Yan po ang lagi nating sinasabi, may ginagawa at may gagawin ng Diyos sa bawat araw ng ating buhay.
Amen.
So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S, five thirty to six dito po sa ating bansang Pilipinas. At maaaring iba po, real time po sa inyo mga nakikinig sa atin sa pamamagitan ng Facebook, dyan po sa mga bansang kinalalagyan nyo. Kung kayo po ay narito sa Pilipinas, Luzon, gamit nyo po ang ating transistor radio o yung ating portable missionary radio, nakukuha nyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan po sa Visayas at Mindanao, at gamit nyo rin po ay transistor radio o yung P M radio, nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang ating Facebook live stream, syempre nakikita nyo yung reddish, pinkish picture <laughs> namin ng Daddy Paul. Yun po yun ang atin. Yun ang ating picture ngayon, di ba? At kayo po ay nasa iba't ibang sulok ng Pilipinas mula Aparri hanggang Jolo. Kung maganda po ang inyong internet connection, tiyak na tiyak po maganda ang inyong reception. Naririnig nyo kami ng malinaw. And that goes well as well. That, that goes as well dun po sa ating mga kaagapay na nandiyan po sa iba't ibang bansa, whether migrant or overseas Filipino witness, nandyan po kayo at nakikinig sa ating programa ngayon dito sa Gabay at sa buong programa ng D Z A S throughout the day. So hold on lang po kayo, dalangin natin po sa loob ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po mga encouragement para ang Monday natin, sabi nga, maging isang matagumpay na Monday, di ba? So yan po ating layunin lagi, maging matagumpay ang bawat araw.
At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman hindi mawawala yan. Ang salita ng Diyos, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos upang ito'y patuloy na sa inyo'y humahamon at gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. O yan. Tandaan niyo po, ang buwan ng September, ang ating theme, ang kabutihan ng Diyos. At ang ating verse, Matthew six thirty-three, sabi nga, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." At makikita niyo rin po ang ating pangpag-uusap ngayon, eh patungkol po sa epilepsy, okay? Kasi ngayon ko lang po nalaman na ang unang linggo ng September ay National Epilepsy Awareness Week. Ito ay proclamation number two thirty noong two thousand two. Honestly po, kung tinitingnan-tingnan ko po, nag-iisa lang po ang kaibigan ko na may epsile-, epilepsy. At hindi pa po siya Filipina, kundi isang Canadian. Kaya po, naintriga din ako noon, pero hindi ako magkaroon ng panahon na magbasa patungkol dito. Probably because I was not really involved with one who has, di ba po, nung nandito sa Pilipinas. Pero dahil nakita ko po na ito po ay National Epilepsy Awareness Week, ang first week ng September, eh naisipan ko ito po yung pag-usapan natin upang magkaroon tayo ng dagdag kaalaman sa kondisyon na ito at kahit sa maliit po na paraan, eh makatulong at mapagaan natin ang mga puso ng mga kaagapay o mga pamilyang ito po yung challenge na kanilang kinaharap. So ang topic po natin for this week, Professional Epilepsy Management, sabi nga ganun tama, Professional Epilepsy Management and Treatment in the Philippines. Ito po ay kinuha natin sa Institute of Neurological Sciences ng The Medical City. So handa na po ba kayo?
Siyempre, ang unang tanong, ano ba? What is epilepsy? Ano ba ang epilepsy? Ito ay kondisyon na nakakaapekto sa isipan o sa brain na nagiging sanhi ng paulit-ulit na seizures. Ang seizures po nagpapahayag na sa maraming uri. Nakakaapekto to sa pag-uugali o sa behavior, kamalayan o sa awareness at sa paggalaw, yung movement. Ayon po sa One Health P H, ang epilepsy ay isang talamak na sakit sa utak na inilalarawan ng paulit-ulit na iba't ibang klase ng mga seizures at ito ay nararanasan ng tao kahit ano pa daw po ang edad nila. Ang sanhi nito ay ang labis na electrical discharge na dulot ng hindi balancing chemical neurotransmitters sa brain. So mahalaga pong malaman na ang mga tao na may epilepsy ay namumuhay ng matagumpay kung ito po ay may proper management. So kung ikaw o kapamilya mo, kaibigan, merong epilepsy, ang compassionate medical support ay makakatulong upang maunawaan na ito ay is, maunawaan po ito at maging effective po sa pag-navigate sa condition na ito. So, ang pangalawang tanong natin is epilepsy in the Philippines common? So, laganap ba ito dito sa ating bansa? Dito daw po sa Pilipinas, may estimated tayo na one million Filipinos ang affected ng epilepsy. So, ang access po sa epilepsy treatment dito sa Philippines ay kinakailangan upang ma-manage ng tama ang neurological condition na ito. So ano ang risk? What is the risk of epilepsy? O ano yung panganib nito? Ang epilepsy daw po ay isang kondisyon na nakakaapekto nga po sa mga individual sa lahat ng antas ng buhay na kinakailangan ng careful consideration at understanding. Habang ang ilang factors tulad ng family history ng epilepsy o ang previous o nakaraang brain injuries ay maaring magpataas ng risk, napakahalagang ma-recognize ng epilepsy ay hindi lang limitado sa edad, sa background o lifestyle. Ang kondisyon na ito ay maaaring makaapekto ng kahit sino at ang isang comprehensive understanding sa mga iba't iba o various triggers at manifestation o kapahayagan nito ay mahalaga po para sa isang compassionate at informed approach ng care at support. Ang ganda po nung nabasa ko na bilang dagdag kaalaman sa National Library of Medicines patungkol po sa epilepsy.
Ayon po sa kanilang paper, nakakita na po sila ng evidence ng epilepsy mula pa sa ancient Egypt. Mantakin niyo yan, ha? Na ipinaha-, pinahiwatig ng Edwin Smith Surgical Papyrus na nasulat noong seventeen hundred B C. Ito po ay naglalarawan ng isang account ng epilepsy at isa dito ay nabigyan ng interest at pansin. So ang mga Egyptians po nag-document ng isang case na kung saan ang direct stimulation ng brain ay nagresulta sa isang physiologic response. Ang case po na to naglalarawan ng isang tao na may meron, meron siyang malaking sugat sa kanyang ulo na kung ang sugat daw po ay sasalatin, ang tao ay nanginginig ng tono, ng todo. So nanginginig siya kapag sinasalat yung kanyang sugat. Kakaiba naman po do sa mga Mesopotamians ha, na naniniwala na ang espiritu, evil spirits, ang mga Diyos, ang dahilan ng mga seizures. So pinatunayan po ng mga Egyptians na ang seizures ay maaring mangyari sa cortical disruption. At meron ding mga documents din ng epilepsy na natagpuan po sa mga Chinese text mula po sa seven hundred seventy hanggang two hundred twenty-one B C, ha, B C. Isang grupo po ng mga physicians ang nag-publish ng The Yellow Emperor's Classic of Internal Medicine, Huang Di Nei Ching, na nag-outline ng isang generalized seizure. At noong six hundred ten A D, si Cao Yuanfang ay pinaniwala ang nag-classify at nag-categorize ng epilepsy. Ang mga traditional principles ni Yin Yang Wei Sing ang ginamit sa paggamot ng epilepsy na binubuo ng mga herbs, massage at acupuncture. At ang paniniwalang epilepsy ay isang spiritually based pathophysiology or pathophysiology ay nanatiling unchallenged po yan hanggang noong fifth century B C na ang School of Hippocrates sa Greece ay nag-hypothesize na ang brain ang maaaring root cause ng epilepsy. So naniniwala si Hippocrates na ang sacred disease, yun po yung epilepsy, ay tulad din ng ibang mga diseases at naniniwala siya na maaari itong gamitin tulad ng ibang diseases at gamutin. Magagamot po ito tulad ng ibang diseases maliban kung ito po ay sobra na o chronic na. So ang epilepsy ay isang karamdaman na nararanasan ng mga tao simula pa nung unang panahon. At ito ay napatunayan ng mga sulat mula sa Egypt, Mesopotamia, China at Greece. So ang mga Mesopotamian pala ang naniniwala na spiritual to, demons at evil spirits ang dahilan. Subalit nakita na rin ng Egypt na ito ay konektado sa brain. So mga kaagapay, magandang paalala to sa atin na tulad ng epilepsy, hindi lagi ito inuugnay sa ev-, evil spirit, ha?
At sa mga bagong kaalaman, maaari natin silang matulungan na magkaroon ng fulfilling na buhay. So huwag tayong maging judgmental ha, sa anumang karamdaman na nakikita natin. Kundi tulungan natin sila, i-encourage at ipanalangin, samahan natin sila sa kanilang paglaban at pagtatagumpay sa mga karamdaman tulad ng epilepsy at ipahayag sa kanila ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga buhay, compassion, pagmamahal at pagtulong. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, mabigat na paksa. <laughs> Kabutihan ng Diyos, yun ang ano sa buwang ito. At epilepsy. Pwede palang ma-manage yan. Yung seizure, eh talagang delikado, nakakatakot. Hindi mo alam kung anong nangyayari sa, sa tao dahil sa utak. Proper management, pwedeng magawa. Isang milyong mga epileptic pala tayo mayroon. Risk ng bagay na ito. Family history, pinag-aaralan. Kahit sino maaaring ma-affected nito. Ayon sa kanilang research sa Egypt, isang malaking sugat na pag uh, hinahawakan ng nanginginig. So, pwedeng sabihin nila na, hey, pwedeng mangyari yan. At sa mga taga-Mesopotamia, naniniwala spiritual, <laughs> demonic. But uh, pwedeng magamot ng herb at massage, brain ang dahil, dahilan sa epilepsy noon pa mula sa mga bansa na binanggit. Datapwat maaaring matulungan, ma-encourage at maaaring mahalin ang mga taong mayroong ganito upang sila ay matulungan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at masasabi natin ano po naman ang sinasabi ng Biblia patungkol sa katamaran, sa wikang Ingles, laziness. Ano nga po? Magandang alamin sa ikaayos natin unang-una at ang takbo ng daigdig bago maging huli ang lahat. Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano nga po ba ang katamaran, laziness? Alamin po nga natin at maging mahalagang eye-opener sa ating lahat bago maging huli ang lahat. Amen po ba? Amen. Alin po ang ating kukonsultihing aklat upang maging maliwanag ang lahat sa ating pag-aaral sa paksang ito? Siyempre po ang Biblia. Ang banal na aklat na walang katulad sa mundong ibabaw, binibigyan po natin ng diin yan.
Maniwala ka, kapatid, para sa ikabubuti mo. Glory to Jesus. Sa aklat ng Kawikaan, sulat ng pinakamarunong na hari sa buong universe, si Haring Solomon ng Matandang Tipan, ano po ang kanyang pagsasaysay? Sa Kawikaan ten four, ang taong tamad ay pupunta sa lubos na paghihirap. Ang resulta ng katamaran, lubos na paghihikahos. Wow, saklap. Ano pa ang patuloy, ang pagpapatuloy ng hari? Sa Kawikaan tres four, ang taong tamad naghahangad ng marami, ngunit kukunti lang ang makukuha. Ngunit ang taong masipag at magsusumigasig magtra- sa pagtatrabaho ay lubos na uunlad at masisiyahan agad. Wow, salamat po Ama, amen. Ano po ang pagtuturo ng Haring Solomon? Ano pa? Kawikaan fifteen, talatang nineteen, ang taong tamad ay sa paghihirap babagsak all through his life. Pagdidiin ng hari. Grabe pala yung katamaran talaga. Si Apostol Pablo po naman sa aklat ng mga taga-Roma dose onse, ano ang kanyang dagdag na paalaala? Huwag kailanman maging tamad sa iyong paggawa, kundi lalong maglingkod sa Diyos ng may saya at tuwa, tiyak na uunlad ka. Amen. Talaga pong kaguluhan lamang ang tanging dala ng katamaran sa buhay ng isang tao. Kaya bago maging huli ang lahat, mag-isip na, tama at maging masipag na agad at hindi mananatiling tamad. Amen. Wala po tayong mahihita kung tayo ay tamad, kaya magsipag na agad sa tulong ng ating Diyos na sobrang nagmamahal at handang umalalay. Opo, sa kapurihan ng kanyang dakilang pangalan lamang, ng dakilang ating Panginoong nag-iingat sa ating kanyang mga pinili at sa kanyang mga remnants. Amen. Di ba anak, hindi dapat maging tamad, dapat masipag.
Opo.
Amen.
Opo. Ang mga tamad po ay hindi dapat pinapakain.
<laughs>
Oh, biblical po yan, di ba?
Oo, tama.
Kasi, ano ba't kakain ka? Hindi ka naman tumutulong. Ang hirap, no? Lalo na kung nanay, tapos may tamad tayong anak, hindi naman din natin magagawang hindi sila pakainin.
<laughs>
Ano po?
Mm.
Pakakainin pa rin natin yan. Yun nga lang, patuloy po natin silang sasabihan, patuloy natin silang papaalalahanan, Patuloy natin silang i-remind na, anak, walang mangyayari sa buhay mo kung tatamad-tamad.
<laughs> Para kang si Juan.
Di ba po?
<laughs>
Opo. Di ba po, sa ating pong kul- kultura, yung kwento ni Juan, tamad na nakahiga, hinihintay lang yung puno ng bayabas.
Mm.
Sana po puno ng durian yun, ano, para pag bumagsak, magising, ano po.
Yung <chuckles> Butas-butas ang mukha mo.
Totoo naman po, in fair, in all honesty, alam natin, isa yan sa mga challenges na kinakaharap po ng mga magulang ngayon kasi parang ang mga kabataan ngayon, meron silang entitlement na pag-uugali.
Mm. Mm-hmm.
Kaya eh, minsan sabi niya, oo, kasi minsan din po abuso nung, as, sorry for the term, abuso nung freedom nila, yung kailangan may food, may shelter, may yung rights nila. Pero at the same time din po, tayo pong mga magulang pa rin ang pwedeng magpaalala sa kanila, mag-train sa kanila kahit na po ano yung kultura na kinabibilangan natin ng ating mga anak ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nasa atin pa rin ho yung pagtuturo at panalangin at pagmamahal po sa kanila.
Yes. Para sa futures nila, anak.
Kasi, opo, kaya ho, pag sila po'y tatamad-tamad, aba, eh, sila rin po ang mahihirapan doon.
Para sa future. Yeah.
So, kailangan na po natin silang turuang magsipag at patuloy na gawin po yung kanilang ginagawa.
Amen.
O, sige po, pray na po tayo.
Amen.
Let us pray. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito. Morning, sabi niya, new morning we see every day. Salamat po doon.
Yes.
Salamat sa panibagong araw. Sabi nga, every day is a gising. Every breath is a privilege. Salamat po doon, Panginoon. So Lord, ang dalangin namin, ikaw po ang siyang manguna sa amin sa araw na ito. At patuloy, Panginoon, na gabayan kami. Kung may mga magulang na ang issue namin, Panginoon, eh, parang ang hirap, kailangan pukpukin ng aming mga anak, yung mga para bang pako, kapag hindi mo pinukpok, hindi titimo. Pero Lord, hindi ka naman po tumitigil sa iyong pagmamahal din sa kanila at ganoon din po sa amin.
Amen. Amen.
So ang dalangin po namin, patuloy at patuloy namin silang gagabayan, tuturuan, pakakainin, <laughs> gagaw- at patuloy na ipapanalangin po, Panginoon. Ganon din po, maaaring sa amin pong mga kaagapay, may mga pamilya po kami na epilepsy ang challenge ng kanilang pamilya.
Amen.
Father, we pray na yung strength mo, yung comfort mo, at yung guidance mo po ang makasama po nila palagi every day.
Mm.
At lagi pong maranasan yung kabutihan mo in spite of the challenges. Lord, today, salamat po.
Amen.
Uh, today ay birthday po ng aming mga kaagapay, si G. Canlas. Salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay. At dalangin po namin patuloy po siyang pagpalain at yung kanila pong buong pamilya, sila Joel at yung buong pamilya niya po. Ganon din po kay Hesed Mortiz. Salamat po.
Kay Kesh, dalangin namin patuloy na paggabay mo sa kanya, direction. Ganon din po kay Abby Evangelista Morti, salamat po Panginoon sa kanyang buhay. Lord, yung mga accomplishments niya, salamat po at talagang pinagpapala mo siya. Si Nicole Villamiel, dalangin din po namin sa kanya, direction at strength. Si Ray Quiliope, si Edith Pangilinan, si Leah Asuncion, si Femi Gonzalez, si Beth Remigio. Salamat po Panginoon sa mga kaibigan, kaagapay na nabanggit. Lord, maaring may mga kaagapay kami na hindi po nabanggit at dahil wala po sila sa aming listahan. But today is their special day. So Father, we pray and we declare blessings upon them as well. Dahil alam po namin, kilala mo po sila, alam mo po sila, at ang kanilang mga pangalan nasa listahan sa iyong puso. So Lord, marami pong salamat. So as we face this week, Father, unang-una po, turuan mo kami na maging masipag sa aming pong ginagawa, sa aming work, at lagi kami magpasalamat, Panginoon, sa kahalagahan ng aming trabaho na pinagkatiwala mo sa amin. Hindi po ito parusa sa amin, Panginoon.
Amen.
Ito po ay pagpapala. So gagawin po namin ang best para po mag-excel as we face this week sa mga work na pinagkatiwala mo sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sapagkat tinuruan po ninyo kami na talagang walang mahihita kung kami po ay tamad. Kaya dapat magsipag na agad sa tulong ng aming Diyos na sobrang nagmamahal at handang umaalalay. Kaya Panginoon, salamat po. Patuloy kaming turuan, patuloy kaming tulungan upang sa gayon, hindi ninyo kami lalampasan sa kabutihang iyong gagawin sa araw-araw. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen.
O mga kaagapay ha, ang pagiging tamad, tandaan nyo, choice yan. So, ang pagpapala ng Diyos sa masipag, so piliing wag maging tamad, di ba?
<laughs>
Yun po yun. Masipag ang pinagpapala.
Amen.
So that's a choice we have to make. Pagpasok ng week na to, wag tatamad-tamad. Okay?
<laughs>
Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena,
At ni Aruel Mendoza, ganun din po si Kuya Benji Mosura at ating mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At syempre po, Jericho Flores po dito sa amin.
ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.